Magandang hapon po mga kalaki, alas dos na po ng hapon. Tara, kunin mo na ang mga 4-digit lucky numbers ng bawat bansa o bawat lugar. Eto na po, umpisahan po natin sa Hong Kong. 1929. Sa Singapore, 3872. China, 1564. Texas, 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 3303. Israel 9261 Las Vegas 8577 Alaska 3004 Saudi 1986 Japan 5372 Italy 2136 Germany 9420 Korea 2841 Greece 0674 Canada 4119 Mexico 3152 Australia, zero 0 New Zealand, 6155 India, 9102 Philippines, 2338 Thailand, 2137 Taiwan, 6 Malaysia, 7714 at Dubai, 2286, ayan po mga kalaki kumpleto na po mga 4 digit lucky numbers ngayon pong alas 2 ng hapon ano pang hinihintay mo, halika na ilaban mo na yan dahil ngayon pong Bermans, isa ka sa mga suswerte claim it, naniniwala ka ba?